Eliza, Miguel, Marco, at Ashley, may bagong tensyon sa loob ng bahay ni Kuya. Disclaimer, ang video na ito ay isang personal commentary base sa mga pangyayari sa loob ng bahay ni Kuya sa PBB Collab 2.0. Lahat ng opinyon ay sariling pananaw lamang at hindi opisyal na representasyon ng programa o ng mga housemates. Magandang araw, mga kabuz! Welcome sa isa na namang episode ng Buzz Pinas, kung saan pag-uusapan natin ang mga pinakabagong intriga, emosyon, at kontrobersya sa loob ng bahay ni Kuya. At ngayong gabi, isa lang ang mainit na usapan sa social media. Ang daming sumusuporta kay Eliza. Pero bakit nga ba, sa kabila ng mga bashers, patuloy pa rin siyang pinapalakpakan ng maraming fans? Ano ba ang meron sa pagitan nila nina Miguel, Marco, at Ashley na nagpapaikot ngayon sa PBB Collab 2.0? Simulan na natin ang malalim na usapan. Sa unang linggo pa lang ng PBB Collab 2.0, kapansin-pansin na agad ang chemistry nina Eliza at Miguel. Madalas silang mag-usap, nagtutulungan sa tasks, at may mga sandaling parang may spark talaga. Marami ang kinikilig, sinasabing bagay silang dalawa. Pero habang tumatagal, napansin ng mga viewers na nagbago ang ihip ng hangin. Unti-unti na ring napapansin ang pagiging malapit ni Eliza kay Marco. May mga biruan, tawanan, at mga titigang napapansin ng camera. At syempre, sa ganitong setup, hindi pwedeng walang makapansin. Diyan na nagsimula ang ingay sa social media. Ang iba nagsasabing natural lang iyon, parte ng pakikisalamuha. Pero ang iba, nakaramdam ng kakaiba. May mga nagsabi na parang nakalimutan na ni Eliza si Miguel, at ngayon ay mas nakikita siya sa tabi ni Marco. At hindi lang basta si Marco ang usapan dito. May Ashley pa sa eksena. Kung matatandaan, bago pa man pumasok si Eliza sa larawan, solid ang tandem nina Marco at Ashley. Tinatawag pa silang Ashko ng mga fans, at maraming kinikilig sa chemistry nilang dalawa. Pero nitong mga nakaraang araw, tila lumalabo ang Ashko dahil sa lumalalim na closeness ni Eliza kay Marco. Sa totoo lang, normal naman sa loob ng bahay ang ganitong closeness. Pero syempre, dahil live ang lahat at nakikita ng publiko bawat galaw, mabilis ding nabibigyan ng kulay ang bawat interaction. Marami ang nagtatanong ngayon, ano ba talaga ang intensyon ni Eliza? Totoo bang may halong emosyon, o baka simpleng pakikipagkaibigan lang? At si Marco, conscious ba siya na habang mas nagiging malapit sila, ay nasasaktan si Ashley? Kung titingnan sa loob ng bahay, parang simple lang. Pero sa labas, grabe ang epekto nito. May mga nagagalit, may nagtatanggol, at may mga kinikilig pa rin. Ang mga supporters ni Eliza ay nagsasabing wala siyang ginagawang masama. Natural daw sa kanya ang pagiging friendly, at hindi niya kasalanan kung nagkakaroon ng ibang interpretasyon ang mga tao. Sa kabilang banda, ang mga kritiko naman ay nagsasabing dapat alam niya ang limitasyon lalo na kung may ibang taong nasasangkot sa usapan. Isa sa mga dahilan kung bakit marami pa rin ang sumusuporta kay Eliza ay ang kanyang pagiging totoo. Hindi niya pinipigilan ang sarili niyang maging masaya o makihalubilo sa iba. Nakikita ng mga fans na hindi siya nagpapanggap. At sa reality show na puno ng strategy, authenticity ang isa sa mga hinahanap ng mga manunood.
Pero may isa pang anggulo. Ang emosyon ni Miguel. Sa mga unang linggo, siya ang tila pinakakomportableng kasama ni Eliza. Pero sa mga huling araw, mapapansin mong mas tahimik siya. May mga pagkakataong parang iniiwasan niyang pumasok sa usapan kapag si Marco na ang katabi ni Eliza. Maaari bang nagseselos siya? O baka naman gusto niyang umiwas sa gulo? Kung totoo man na may nararamdaman si Miguel, mahirap iyon lalo na sa ganitong environment kung saan bawat kilos ay nakikita at hinuhusgahan. Sa totoo lang, normal ang ganitong sitwasyon. Sa loob ng bahay ni Kuya, parang pressure cooker ng emosyon. Limitado ang espasyo, araw-araw kayong magkasama, at hindi mo alam kung anong mangyayari kinabukasan. At para kay Eliza, baka nga mas simple lang ang intensyon niya. Siguro gusto lang niyang makipagkaibigan, o baka mas naging komportable lang siya kay Marco sa mga panahong iyon. Pero sa labas ng bahay, ang mga fans ay laging naghahanap ng kwento. Ang simpleng tawanan, nagiging flirt. Ang simpleng tawag ng "darling," nagiging senyales ng relasyon. Ganyan talaga sa mundo ng PBB, bawat ngiti, may kahulugan. Ngayon, ang tanong, sino nga ba ang mas may karapatan sa nararamdaman? Si Ashley na unang naging malapit kay Marco. Si Miguel na tila napag-iwanan. O si Eliza na gustong maging totoo sa sarili niya kahit maraming mata ang nakatingin. Kung tutuusin, lahat sila ay nasa parehong sitwasyon. Pare-pareho silang sinusubok ng emosyon at ng pressure ng laro. Pero ang pinakamatindi sa lahat ay kung paano nila haharapin ang mga judgment ng tao. Kasi sa totoo lang, minsan hindi naman talaga sa loob ng bahay nagiging mabigat ang laban, kundi sa labas. Marami ang nagsasabing strategic si Eliza, na ginagamit lang daw niya ang closeness para mapansin. Pero kung titignan mo ang personality niya, hindi siya yung tipong umaarte. Hindi siya takot sa camera. Kaya siguro kahit nagiging sentro ng usapan siya, marami pa rin ang naa-attract sa kanya. Sa kabilang banda, kay Marco, nakikita ng viewers na parang naguguluhan din siya. Gusto ba niya si Ashley? O mas nagugustuhan na niya si Eliza? Hindi pa malinaw, pero ang kilos niya ngayon ay nagdudulot ng tanong. At si Ashley naman, madalas pa rin kalmado. Tahimik lang pero halatang may nararamdaman. Marami ang nagsasabing siya ang pinakamas mature sa sitwasyon dahil hindi siya nagre-react ng impulsive. Dahil doon, dumarami rin ang sumusuporta sa kanya. Habang tumatagal ang mga araw sa bahay, mas nagiging malinaw na hindi lang task ang laban dito. Puso, emosyon, at perception ng tao ang tunay na battle. Para sa akin, hindi natin kailangang agad husgahan si Eliza. Oo, may mga kilos siyang hindi maintindihan ng lahat, pero hindi natin alam kung ano talaga ang nangyayari sa loob. Maaaring siya ay nalilito lang, o baka talagang natural lang ang pagiging close niya. Ang maganda sa sitwasyong ito ay nakikita natin kung paano nagbabago ang dynamics ng mga tao kapag napapaligiran ng emosyon, pressure, at paghusga. Sa huli, PBB ay hindi lang tungkol sa tasks at nominations. Isa itong social experiment na nagpapakita ng tunay na ugali ng mga tao kapag nasa harap ng matinding sitwasyon.
At kung may isang bagay na siguradong totoo, iyon ay ito: sa kabila ng intriga, mas dumarami pa ang sumusuporta kay Eliza. Kasi nakikita ng mga tao ang tapang niya. Ang tapang niyang ipakita ang sarili niya, kahit alam niyang hindi lahat makakaintindi. Kaya siguro, sa kabila ng mga batikos, mas lalong tumatatag ang fandom niya. Hindi dahil perpekto siya, kundi dahil nakikita nilang totoo siya. At sa totoo lang, iyon ang dahilan kung bakit patuloy siyang pinag-uusapan. Hindi mo kailangang maging tama sa lahat ng oras para mahalin ng tao. Kailangan mo lang maging totoo. Kaya mga kapus, tanong ko sa inyo, sa tingin ninyo, sino ang tunay sa nararamdaman? At sino sa kanila ang naglalaro lang sa emosyon ng iba? I-comment nyo sa baba ang inyong opinion dahil gusto kong marinig kung Team Eliza ba kayo, Team Ashley, o Team Miguel. Ito po si Buzz Pinas, at lagi nating tandaan, sa mundong puno ng chismis, mas mahalaga pa rin ang respeto at pag-intindi. Hanggang sa susunod na episode, mga kapus, stay curious and stay kind.